Ang sinaunang teknik na ginamit para mabura ang emosyon ng tao sa loob ng limang segundo. Isipin mong galit na galit ka, tapos bigla, poof, wala. Parang nareset ang emosyon mo sa loob lang ng limang segundo. Imposible. Sa totoo lang, may isang sinaunang teknik na ginagamit noon pa para kontrolin ang damdamin at halos walang nakakaalam nito ngayon. Galing ito sa isang sinaunang samahan ng mga mandirigma na kailangang manatiling kalmado kahit nasa bingit ng kamatayan. At ngayon, pwede mo rin itong gamitin kapag galit ka, anxious o nadadala ng emosyon. Paliwanag ng teknik, ang tawag sa teknik na to ay emosyonal na pagputol. Gamit nito, parang binubura mo ang emosyon mo sa utak, parang ini-skip mo yung reaction ng katawan mo. Simple lang ang steps. Step one. Tumigil ka sa lahat ng ginagawa mo. Kahit anong galit, lungkot o kaba, ihinto mo muna lahat. Freeze. Step two. Tumingin ka sa kaliwa o kanan, pili lang, at tumitig sa isang bagay. Kahit anong object, bintana, baso, pader. Step three. Habang nakatingin, huminga ka ng malalim. At sa bawat paghinga, ulitin sa isip mo, "Hindi ako ito, dumadaan lang ito." Sa tatlong hakbang na yan, binibigyan mo ng utos ang utak mo na huwag makisawsaw sa emosyon. Bakit gumagana? Ang teknik na to ay ginamit ng mga Stoic philosophers noon pa. Sila yung mga taong tinuruan ang sarili na hindi basta-basta natitinag. Bakit? Dahil ang utak natin, automatic na sumusunod sa direksyon ng focus. Kapag tinutok mo ito sa isang neutral na bagay, nawawala ang emosyonal na trigger. Scientific shortcut. Kapag huminga ka ng malalim at nag-shift ka ng focus, bumababa ang cortisol mo, ang stress hormone. So in limang segundo, literal na nagre-reset ang utak mo. Subukan mo to sa susunod na magka-anxiety ka, may kaaway ka, o nai-stress ka. Stop, look, breathe. Say, "Hindi ako ito. Dumadaan lang ito." Paulit-ulit mo lang ito gawin at promise, para kang may superpower sa emosyon mo. Bakit ta di natin to tinuturo sa eskwelahan? Kasi ang emotional control, bihira nang ituro. Pero ngayong alam mo na, i-share mo to. Pause. Look directly at camera. Ang tanong, gagamitin mo ba to o magiging alipin ka ng emosyon mo habang buhay?